Ano nga ba ang misteryosong bagay na to na tila ba hugis question mark na nadiskubre sa kalawakan? Mga kaibigan, kung titignan ay para lang itong isang normal na litrato na nakunan ng James Webb Space Telescope na nirelease ng European Space Agency noon lamang June twenty-six, twenty twenty-three. Kaya lang, kung ito ay izo-zoom in natin sa may bandang baba, ay makikita natin ang isang napakamisteryosong bagay na tila ba hugis question mark na may layong one thousand four hundred seventy light years mula dito sa ating planeta na matatagpuan sa Vela Constellation. Ang litratong to ay agad-agad nag-viral sa iba't ibang platforms ng social media kagaya na lamang ng Facebook, Twitter, Reddit at TikTok na naging usap-usapan ng maraming netizens at bumuo ng napakaraming katanungan. Ngayon mga kaibigan, ano nga ba talaga ang bagay na to at bakit ito hugis question mark o tandang pananong? Ayon sa ilang conspiracy theorist, ito raw ay isang mensahe mula sa mga extraterrestrial o aliens na ang ibig sabihin ay sinusubukan nilang makipag-usap sa ating mga tao. Ginawa raw nila ang simpleng simbolo na to upang ipahiwatig sa atin na hindi lang tayo ang nabubuhay sa kalawakan. Ayon naman sa ilan pang mga teorya, ay senyales daw ito na malapit na silang magpakita o dumalaw dito sa ating planeta. Ngayon mga kaibigan, kung ito ay titignan natin sa isang scientificong pananaw, ayon sa mga scientist, ito raw ay nabuo dahil sa dalawa o higit pang mga kalawakan na nagkaroon ng banggaan o sa madaling salita, nagsama. Ayon kay Nora Lutgendorf, isang scientist ng E S A o European Space Agency, ang pagsasanib raw ng iba't ibang kalawakan ay isa lamang pangkaraniwang astrophysical phenomenon. Sinabi niya pa na kahit daw ang sarili nating kalawakan na kung tawagin ay Milky Way Galaxy ay nakikipag-ugnayan rin sa kapitbahay nitong kalawakan na Andromeda Galaxy. Ayon naman kay Matt Kaplan, isang assistant professor ng physics sa Illinois State University, ang bagay na ito raw ay nabuo dahil sa pagkasira ng isang galaxy na sanhi ng malakas na gravitational pull.
Ang taas na bahagi raw nito ay nabuo dahil sa paglayo ng isa pang kalawakan mula sa pangyayaring to na dahilan upang bumuo ng parang hugis buntot na nagresulta sa hugis ng isang question mark. Ngayon mga kaibigan, ang mga statement na to ay hindi gaanong tinanggap ng ilang mga netizens kahit na ito ay galing pa mismo sa mga taong dalubhasa sa larangan ng siyensya. Sinasabi nila na ito raw ay isang malaking kalokohan sapagkat sa dinami-rami daw ng pwedeng mabuong hugis ay bakit isang question mark pa. Nababahala ang ilan na baka raw ito talaga ay isang mensahe mula sa mga aliens na hindi pa natin alam kung ano ang ibig sabihin. Para sa ikakatahimik ng lahat, ay naghanap ako ng posibleng ibig sabihin ng simbolong to kung ito man ay totoong nanggaling sa mga alien. Sa aking pagsasaliksik mga kaibigan, aking napag-alaman na sa Ancient Egypt ay may isang kwento kung saan ang simbolong ito raw ay binase sa hugis ng buntot ng isang pusa. Ngayon, alam nyo ba na may iba't ibang ibig sabihin o gustong iparating ang mga pusa depende sa kung ano ang posisyon ng kanilang buntot? Kung ito ay nakakulot sa taas na parang isang question mark, ang ibig sabihin nito ay gusto nilang makipagkaibigan o makipaglaro sa kanilang amo. Ang mahiwagang tanong, kung ang simbolong ito ay galing talaga sa mga aliens, ay totoo kaya na ang ibig sabihin nito ay gusto lamang nilang makipagkaibigan sa ating mga tao? Base sa mga sinaunang kwento, alam naman siguro nating lahat na ang mga extraterrestrial o aliens ay nagtataglay ng advanced na teknolohiya na malayong mas advanced sa kung ano ang meron tayo ngayon, kung saan meron silang mga kagamitan upang mag-manipulate ng pangyayari sa ating kalawakan, kagaya na lamang ng simbolo na to na posibleng sa pamamagitan ng kanilang teknolohiya ay sinadya nilang pagsamahin o pagbanggain ang dalawa o higit pang kalawakan upang makabuo ng ganitong klaseng hugis na alam nilang makikita nating mga tao at madedecipher o malalaman natin kung ano ang ibig sabihin. Sigurado ako na marami sa atin ang magsasabi dyan na kung totoo ang mga alien at kung totoo na meron silang advanced na teknolohiya, ay bakit pa nila kailangang gumawa ng ganitong mga simbolo at bumuo ng katanungan sa ating isip kung meron naman pala silang kagamitan upang pumunta na lang o bumisita dito sa ating planeta.
Well, ito lamang ay isang teorya at alam kong marami sa atin dyan ang mas maniniwala sa paliwanag ng siyensya, pero hindi natin maikakaila na ang aking mga binanggit ay posible at tugma sa isa't isa. Mahirap malaman kung ano ang totoo dahil napakalayo nito mula sa ating planeta, kaya naman ang simbolong ito ay magsisilbi pa ring misteryo sa ating lahat. Ano't ano pa man mga kaibigan ay wala pa ring sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.